There were instances in the past na kayo ho mismo inakusahan ng pang-red tag. Noong panahon nung kampanya noong 2022, kayo ay umalis sa kinaaniban ninyong grupo dahil sinuporta nila si dating Vice President Leni Robredo. Na ayon ho sa inyo ay merong link sa communist movement. Later on naman, dinebunk din syempre ng kampo ni Robredo. Hindi ho kaya nakakabahala na magluluklok tayo ng isang mambabatas na meron nung kakayahan to actually just red tag or associate someone sa communist movement?
Yung sinabi ko na yon, ginamit lang nila. Hindi ko man nire-red tag si VP Leni. But yung mga nakapaligid sa kanya, yun yung sinasabi ko na ginamit lang si VP Leni nila. No? So ako, I told them, how can I possibly support somebody I perceive to be sleeping with my enemy? Siya ba yung sinabi ko? Hindi naman siya.
Oh, that's why you were present naman dun sa, bumisita kayo sa Angat Buhay
Sa Angat Buhay.
Yes, eh, nag-usap kami and sabi nga niya, nakapag-move on na kami.
office nila.
At yung sinasabi na red tag, hindi nga ako nagreklamo nung ako naman ni red tag nila. Na bakit daw ako sumali sa isang line-up na naandun yung si Satur Ocampo, naandun yung Liza Maza.